uh, si K D R eh, talaga magtatago sa aparador dahil dito sa kapalpakan na naman niya, Brother Edwin.
Hindi niya naiintindihan to, Brother Willie.
Oo. Yes, eh gusto niyang maglitaw ng ano, ng parang uh, mamamangha yung mga miyembro. Eh kaso yung mga video niya sa pasalamat eh uh, nai nagkakaroon naman ng leakage, di ba?
Mm-hmm.
Na naipupuslit naman yan, eh, di nakakarating sa atin na napapanood natin, may mga nagpo-post ng video. Eh talagang kahiya-hiya ang ano, ang labas ni K D R, Brother Edwin.
Talagang ano, halatang-halata walang unawa, Brother Willie.
Eh sabi ko nga, eh doon lang ka ako sa Believer Magazine na Moses King of Egypt eh. Sumablay na siya ron eh. Ngayon eh, nadagdagan pa noong mga babaeng bao, Brother Edwin. <laughs>
Baka mainam niyan, Brother Willie, eh, tawagin natin siyang hari ng sablay.
Oo, yan ang mas uh, lalapat kay K D R, hari ng sablay.
At ngayon naman ang umaakay sa atin si kapatid na Daniel na hindi mo rin ikahihiya kahit kanino. Hindi mo siya ikahihiya. Naririnig nga natin, sinasabi ng mga kapatid, di ba, na ikinararangal natin na ang ating taga-akay ay si kapatid na Daniel. Totoo naman yun. Kahit saan mo namang tingin ng anggulo din, ikararangal mo si kapatid na Daniel. Di ba? Ikararangal natin siya. Oh. Hindi, ano kasi siya eh, hindi siya kapareho ng iba. Oh. Ay mga ibang mga leader, kahihiya mo. Bakit? Halimbawa, ang leader mo pupunta lang sa Amerika para mag-golf, ikahihiya mo yon. Hindi mo, yun lang ang atupagin mo doon, mag-abroad ka, dito ka na lang mag-golf. Ikahihiya mo yung leader na pati yung kapatid niya, dinidemandan niya. Di ba? Yun, pag ang leader mo, ikahihiya mo yun. Pero pag ang leader natin na umaakay sa atin, leader na sa Diyos, ikararangal mo saan mang anggulo. Di ba mga kapatid, lalo na ngayong mga panahong ito, nakikita natin kung papaanong natatanyag ang karangalan ng Diyos. Ang karangalan ng Diyos sa pamamagitan ng mga ginagawa ni kapatid na Daniel, na siyang leader na umaakay sa ating panahon. Diba? Kaya hindi mo talaga ikahihiya. Yan. Tapos, ngayon din, yung natututuhan natin kay kapatid na Daniel, ingatan natin yon at ang pananampalataya at pag-ibig na nasa kay Kristo Jesus. Yun talaga lagi ang center eh, di ba? Yung pag-ibig. Kahit naman noon, yan din. Yan ang ginagawa. At lalo na ngayon, naha-highlight yan sa panahong ito na si kapatid na Daniel na ang umaakay sa atin. Hindi mo ikahihiya.
Na siya ang leader na umaakay sa atin. Una, kahit na pisikal, sabihin mo, o, ikahihiya mo ba si kapatid na Daniel? Hindi naman pangit si kapatid na Daniel. Tapos, nakapag-aral yan. Titulado yan. Graduate siya ng mass communication. Tapos, doktor pa siya. Doctor of Humanities. Awarded siya honoris causa. O, di ba? Tapos, napakarami niyang mga innovation sa larangan ng lahat ng mga larangan na yan. Di ba? Kilala siya. O, kahit sa ibang bansa, madami siyang mga, mga pinasimulan na ngayon inaani.
And that is one of the reasons bakit ngayon ay may pangamba even yung mga nasa technology tungkol dito sa artificial intelligence na sinasabi nila. Pangamba nila tungkol dito sa artificial intelligence. One day you will be accused of a crime that you never did. Uh, magiging akusado ka na sa isang krimen na hindi mo naman ginawa. Para lang yan yung sinasabi ni Pablo. Uh, datapwat, <laughs> eto, papahapyawan ko lang sa'yo, discuss na lang natin, ano. Sabi niya dun sa Galatia one eight. Uh, papahapyawan ko lang sa'yo, datapwat kahimat kami o isang anghel na mula sa langit ang mangaral sa inyo ng anumang ebanghelyo na iba sa aming ipinangaral sa inyo ay matakwil. Yan ano. Uh, kaya, ang sasabihin ngayon dyan, oh, kaya kapag ka ibang ebanghelyo, tama eh, di ba?
Opo.
Oh. Eh bakit ngayon sa amin mo ipapasa? Ah, di ba?
Opo.
Bakit? Eto, Brother Rodel, ano? Ba't mo, ipa, halimbawa, lagay ka ngayon doon sa lagay halimbawa ni Pablo. Eh siya may sabi nun eh, no?
Opo.
Eh ano ang ibig sabihin ni Pablo? Ang ibig sabihin ni Pablo, nanggaling yan, namamangha ako, anong nangyari sa inyo? Sabi niya dun sa sais, uh, earlier, na kay dali ninyong nagsilipat sa ibang ebanghelyo, buhat sa tumawag sa inyo sa biyaya ni Kristo, na ito hindi ibang ebanghelyo kundi merong ilan sa inyo na nagsisiligalig, nagsisiibig na pasamain ang ebanghelyo ni Kristo. O, ngayon, sabi niya, datapwat kahimat kami o isang anghel sa langit mangaral sa inyo ng anumang ebanghelyo na iba sa aming ipinangaral sa inyo, eh matakwil. O kaya ika, kahit yan si Pablo. Di ba ganun ang lalabas? Eh, ba't ngayon tuturo mo si Pablo? Eh, sinasabi nga yun sa inyo ni Pablo. Dahil kayo ang nagsilipat sa ibang ebanghelyo.
<laughs> Tama po.
Di ba? Tapos nga sabi, kaya kahit siya mga, hindi nga siya nangangaral ng ibang ebanghelyo, that is his point. Kayo ang lumipat sa ibang ebanghelyo, hindi siyang nangangaral ng ibang ebanghelyo.
Tama po, kuya. Amen.
Naintindihan mo, Brad Rodel?
Opo, kuya. Ang ganda ng point na to. <laughs> Usually po kasi ganun talaga ang pupuntahan nung hindi nakakaintindi nito eh. Kahit pa ika si Pablo. Eh pero ang point ni Pablo tinutukoy niya ritong nangangaral ng ibang ebanghelyo, eh hindi siya. Kundi yung tinutukoy niya, ako'y namamangha. Sabi niya, kay dali ninyong nagsilipat sa ibang ebanghelyo, buhat sa tumawag sa inyo sa biyaya ni Kristo, kayo. Sila ang tinutukoy ni Pablo eh. Kay dali ninyong nagsilipat sa ibang ebanghelyo, buhat sa tumawag sa inyo sa biyaya ni Kristo, na ito'y hindi ibang ebanghelyo. Sabi niya, kundi...
Wag, kaya wag mong pagbintangan si Pablo na siya ang lilipat sa ibang ebanghelyo dahil una sa lahat, eh, siya nga ang nangaral niyang ebanghelyo na yan na sa inyo na tinanggap niyo nung una eh.
Amen, kuya.
Siya nga nangaral dyan eh.
Tama po. Opo.
Tapos ngayon siya sasabihin mo lumipat.
Opo. Mali.
Hindi ba?
Tama, kuya. <laughs>
Tapos sa kanya mo gagamitin? Eh ikaw nga sinasabihan.
Opo, opo.
<laughs> O kaya ika, o yan ha, Pablo.
Tama.
Kaya kahit ikaw mangaral ka ng ibang ebanghelyo, dapat itakwil mo sarili mo. Hindi nga siya nangangaral ng ibang ebanghelyo eh. Kayo nga lumipat.
Tama po, kuya.
Naintindihan mo? Kaya nga namamangha si Pablo, kay dali ninyong nagsilipat, eh di kayo lumipat sa ibang ebanghelyo.
Opo. Opo.
Si Pablo ba?
Hindi.
O eh, pati ka sinabi niya, kahimat kami o isang anghel, dahil nga ikaw lumipat ka ng ibang ebanghelyo.
Tama po.
At siya, yung sinasabi mo na yun, siya ang nangaral nun, kapatid na Rodel.
Opo.
Siya nangaral nun, tas siya ngayon binibintangan mo na <laughs> lilipat ng ibang ebanghelyo.
Opo.
Ah, di ba? Ay, doon pumapasok yung ano, uh, scheme ng pa, parang parang ganito, no? Uh, siya ang umalis sa totoo, pero palalabasin ikaw ang umalis sa totoo. At siya ang nananatili sa totoo.
Yun. Opo.
Di ba? Ganun lang yun, Brother Rodel.
Opo, kuya.
Ang panawagan ko eh, ano eh, tayo kako kung magkakaiba man tayo ngayon ng mga landas na tinatahak ngayon, meron tayong mga magkakaiba ng paniniwala, prinsipyo, sana naman kako yung pagiging magkaibigan eh, uh, ano, yun ang ano, uh, mangyari sa atin, Brother Edwin, di ba?
Opo, ma-maintain pa rin po yung friendship and good relationship, Brother Willie.
Yes, oo, yun sana naman kako ang magawa natin sa isa't isa na kung halimbawa, iba na ang ating pinaniniwalaan ngayon, di ba? Eh, yung maging mabuting magkaibigan na tayo ay mag, uh, malasakitan pa rin. Kasi mga ano nga tayo, exiters eh, di ba? Tayo nga'y pare-parehong uh, nakaranas ng kalupitan, kaapihan, tayo ay uh, pinagsamantalahan, tayo ay dinaya doon sa grupong pinanggalingan natin. Eh di tayo namang mga nakalabas na, kung tayo man ay magkasalubong sa daan, di ba, no? Di tayo ay maging uh, maaayos ang ating uh, pagtitinginan, yung ating uh, trato sa isa't isa. Iwasan natin yung tayo-tayo ang nagbabangayan, uh, di ba? Tayo-tayo yung mga nag-aaway-away. Uh, yun yung aking naging panawagan kagabi at uh, yun din yung aking gustong iparating sa lahat ng mga exiters.
Opo, Brother Willie, na tayo ay magkaisa ng layunin, ng objective para sa isang uh, adhikain na yung ating mga naiwan doon na mga kaibigan, kamag-anak, eh sa sama-sama nating uh, panalangin at pag, pagkakaisa, Brother Willie, eh mailabas natin sila doon pa, paunti-unti.
Oo, ang talagang dapat nating ituring na kaaway, kalaban, yung uh, nandadaya, yung nagsasamantala sa mga nasa M C G I, Brother Edwin. Yun ang dapat nating ituring na kalaban.
Opo.
Hindi yung mga ibang mga exiters na ano na nakalabas nga sa M C G I. Oo, yung nagpapayaman na ginagamit yung mga miyembro, pinagsasamantalahan, o yung nagpapakilalang sugo na hindi mo naman pwedeng matanong, no, dahil nagtatago sa aparador, ah, panay iwas. Brother Edwin, nako, pagka naalala ko, nagturo na naman ng kayabangan yung uh, si K D R.
Opo. Ano po yung kanyang tinuro na namang kayabangan na yan, Brother Willie?
And daw mga babaeng bao, ah, yung mga byuda doon sa iglesia, eh meron na namang uh, pumasok sa isip ni K D R na nagpahanga siya, kailangan daw yung babaeng bao, pag napatungan na ng kamay, ay hindi na pwede mag-asawa, Brother Edwin.
Mm-hmm. Eh, bakit daw po? Ano po ang kanyang batayan doon, Brother Willie?
Abe, ginamit yung uh, nasa unang Timoteo, Kapitulo singko. Abe, eh, dinire-diretso ang basa, Brother Edwin. Abe, doon sa pagpapatong na ng kamay, abi, isinama na yung mga babaeng bao. Ah? <laughs> Eh, five twenty-two ng unang Timoteo, huwag mong ipatong na madalian ang iyong mga kamay sa kanino man, ni huwag kang makaramay sa mga kasalanan ng iba. Ingatan mong malinis ang iyong sarili. Si Timoteo ang sinasabihan dito ng Apostol Pablo tungkol sa pagpapatong ng mga kamay na dapat eh, huwag siyang magpabigla-bigla, Brother Edwin. Noong si K D R ay nagpapahanga doon sa kanilang pasalamat, be, isinama niya rito yung mga babaeng bao, Brother Edwin.
Eh bakit kaya yung mga babaeng bao na yun eh, nadamay dito sa talata na to, Brother Willie?
Eh samantalang uh, pagka ito ba'y uh, pinag-aralan mo yung kung sino ba'y binabanggit sa five twenty-two ng unang Timoteo, eh sa talatang labing-siyete ka mag-umpisa, Brother Edwin. Ang mga matanda na nagsisipamahalang mabuti ay ariing may karapatan sa ibayong kapurihan, lalong-lalo na ang mga nangagpapagal sa salita at sa pagtuturo, sapagkat sinasabi ng kasulatan, huwag mong lalagyan ng busal ang baka pagka gumigiik, at ang nagpapagal ay karapat-dapat sa kaupahan sa kanya. Laban sa matanda ay huwag kang tatanggap ng sumbong maliban sa dalawa o tatlong saksi. Ayan, Brother Edwin, yan yung sinasabi ko na uh, si K D R eh, talaga magtatago sa aparador dahil dito sa kapalpakan na naman niya, Brother Edwin.
Hindi niya naiintindihan to, Brother Willie.
Oo. Yes, eh gusto niyang maglitaw ng ano, ng parang uh, mamamangha yung mga miyembro. Eh kaso yung mga video niya sa pasalamat eh uh, nai nagkakaroon naman ng leakage, di ba?
Mm-hmm.
Na naipupuslit naman yan, eh, di nakakarating sa atin na napapanood natin, may mga nagpo-post ng video. Eh talagang kahiya-hiya ang ano, ang labas ni K D R, Brother Edwin.
Talagang ano, halatang-halata walang unawa, Brother Willie.
Eh sabi ko nga, eh doon lang ka ako sa Believer Magazine na Moses King of Egypt eh. Sumablay na siya ron eh. Ngayon eh, nadagdagan pa noong mga babaeng bao, Brother Edwin. <laughs>
Baka mainam niyan, Brother Willie, eh, tawagin natin siyang hari ng sablay.
Oo, yan ang mas uh, lalapat kay K D R, hari ng sablay. Yun ang aking panawagan sa mga kapwa exiter sa M C G I. Ah, mag-focus tayo ah, doon sa ating ah, dating grupong pinanggalingan para yung mga nandoon pa ay magising, matauhan na yung kanilang kasalukuyang leader hindi naman talaga mangangaral, hindi naman talaga tagapagturo, Brother Edwin. Walang unawa sa mga salita ng Diyos sa Biblia. Yun ang dapat na maging misyon ng mga exiters. Huwag yung tayo-tayo dito ang nag-aanuhan, nagbabangayan, ah, nagbabanggaan. Brother Edwin, ako kasi mula nung mag-exit sa M C G I, talagang alam ko ang misyon ko. Bakit ako inalis ng Panginoong Diyos doon? Ah, kasi doon ako nanggaling. Ah, kabisado ko ang pasikot-sikot doon. Ah, alam ko galawan ng mga leader doon. Kaya ako mula nung twenty ten, nung mag-start na sa YouTube, yung ating pangangaral, ina-upload na sa YouTube, hanggang ngayon, twenty twenty-five, focus pa rin ako doon sa mission na yon, Brother Edwin. Kaya nga nung bandang huli, si Brother Eli, ano na eh, nagre-reklamo na eh. Sabi ni Brother Eli, bakit ba para palagi na lang ako ang nakikita mo? <laughs>
Parang ang nangyayari, Brother Willie, ano, parang napikon na eh, no?
Oo, sabi ni Brother Eli, bakit ika ako na lang ang pinupuna mo palagi, yung, yung, yung iba hindi. <laughs> Ayun, eh kasi naramdaman ni Brother Eli na talaga sa kanya ako nag-focus. Eh kasi si Brother Eli, ang nakikita kong malaking panganib, Brother Edwin, sa mga tao dahil nga doon sa kanyang ginagawang uh, pagliligaw, pandaraya, pagsasamantala sa mga tao. Kaya ako'y talaga tumutok doon sa mission na yon. Kasi yun ang nakita ko sa Biblia, mga kapatid, mga ka-Bible study. Si Moises, nung isugo ng Diyos, ang kanyang specific mission ay ang mga Israelita na inaalipin sa Ehipto, kanyang palayain. Amen. Ito namang si Jonas, noong uh, isugo sa Ninive, specific ang mission. Mga taga-Ninive, Brother Edwin. Pagkatapos ng mission na yun, eh, wala na nga, ano eh. Wala nang nabasa na meron pang uh, uh, iba pang mission si Jonas, Brother Edwin.
Opo, kaya Brother Willie, ang ating panawagan dito mga exiters, eh, makasama din natin doon sa mission na yung mga taga-M C G I, eh, mailabas, Brother Willie.
Yes, dapat focus tayo sa ating mission. Kagaya ni Moises, ang kanyang specific mission, mapalaya ang mga inaaliping Israelita sa Egypt. Si Jonas naman, ang misyon niya, eh, ano, turuan yung mga taga-Ninive na magsisi para magbalik loob sa Panginoon.